Jimmy Butler may sinabi sa Warriors bago ang fourth quarter. Giannis Antetokounmpo at Milwaukee Bucks nagkaroon ng emergency meeting pagkatapos ng talo sa Golden State Warriors. Pero bago yan, halos malagay sa alanganin ng Golden State Warriors sa ikatlong yugto ng kanilang laban kontra Milwaukee Bucks itong Martes ng gabi sa Chase Center. Tapos manguna ng hanggang seventeen points sa second quarter at fourteen sa halftime, biglang bumagsak ang opensa ng Warriors. Sumabog ang Bucks sa third quarter, umiscore ng thirty-two to twenty at naagaw pa ang six points lead. Pero dito na pumasok si Jimmy Butler, kinontrol ang laro at tinulungan ng Warriors makuha ang mahalagang one hundred four to ninety-three na panalo. Ano ang naging mensahe ni Butler sa kanyang koponan matapos magrally ang Bucks? Ito ay laro ng palitan ng opensa, sabi ni Butler kay Bonta Hill, Chris Mullin at Festus Ezeli sa Warriors post-game live sa N B C Sports Bay Area. Alam naming hindi nila maipapasok lahat ng tira sa first half, kaya alam naming babawi sila. Pero lumayo kami sa ginagawa naming tama. Hindi kami nakasara ng maayos sa depensa. Nang bumalik kami sa tamang sistema, nakuha namin ulit ang kalamangan, ani Butler. Pinangunahan ni Butler ang opensa ng Warriors na may game high twenty-four points, kung saan sixteen dito ay nanggaling sa second half. Naging agresibo siya, sumandal sa free throws, eight out of eight at pinakita kung bakit siya tinatawag na playoff Jimmy. Sa pagkawala ni Stephen Curry sa game na ito, kinailangan ng Warriors ng isang leader at hindi nagdalawang isip si Butler na umako ng responsibilidad. Matapos ang nakakapanlumong pagkatalo sa short-handed na Denver Nuggets noong Lunes, ipinakita ng Warriors na kaya nilang bumangon. Kung noong mas maagang bahagi ng season ito nangyari, malamang hindi makapag-adjust agad ang Warriors. Pero sa pagdating ni Butler, ibang klase ang kumpiyansa at composure na dala niya sa koponan at pinatunayan niya ito sa harap ng Bucks. Samantala sa sumunod na balita, dahil sa kanilang sunod-sunod na pagkatalo, agad na kumilos ang Bucks upang ayusin ang kanilang laro. Ayon kay N B A insider Chris Haynes, nagkaroon ng closed-door meeting sina head coach Doc Rivers, Giannis Antetokounmpo at Damian Lillard matapos ang laban kontra Warriors. Dahil sa patuloy na paghihirap ng Bucks at ang dispirited loss nila laban sa Warriors, napag-alaman ko mula sa sources na tinawag ni Doc Rivers ang kanyang dalawang superstar, si Giannis at si Dame, para sa isang meeting pagkatapos ng laro, ani Haynes. Ang nasabing meeting ay isang open forum kung saan parehong binigyan ng pagkakataon sina Lillard at Antetokounmpo na magbigay ng kanilang opinyon kung paano mapapabuti ang team. Sa meeting na ito, pareho silang nagbigay ng pananaw ukol sa kung paano sila makakabangon, dagdag ni Haynes. Isa itong constructive session kung saan malaya nilang ilalahad ang kanilang mga ideya. Tama lamang na mag-alala na ang Bucks sa kanilang sitwasyon at tila ang pagkatalo sa Warriors na wala si Stephen Curry ang naging hudyat para sa kanila na seryosohin ang kanilang problema. Abangan kung ano ang magiging epekto ng meeting na ito sa kanilang susunod na mga laban.